Isang mahiwagang pagbisita na naman ni Padre Pio ang tampok sa episodyo natin ngayong araw kung saan may isang propesor na ateista ang naghihingalo sa kanyang kama habang may mataas na lagnat. Siya ay binisita ng dalawang di kilalang tao na nais magdasal ng rosaryo para sa kanya, ngunit nag-alinlangan ang asawa niya na papasukin sila sa loob ng kanilang bahay. Ano ang nasa likod ng di inaasahang pagbisitang ito? Pumayag kaya na paunlakan ang mga estrangherong ito ng ateista? Kung oo ang kasagutan, ay bakit naman? Iyan ang alamin ninyo sa pagtatanghal ngayong araw. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman sa inyo ng isang mahimalang yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. Manatiling nakatutok. Nakatanggap si Paolo Negro ng antas o degree sa Humanities noong 1936, 1936, at kumuha ng pangalawang degree sa Pilosopiya noong 1940, 1940. Itinuring niya ang kanyang sarili na isang ateista at ang kanyang thesis sa pilosopiya ay isang pagtanggi sa pagkakaroon ng Diyos. Kalaunan ay nagturo siya sa mataas na paaralan habang pinapanatili ang kanyang mga ideya. Gayunpaman, ang kanyang asawa ay matatag sa kanyang pananampalataya. Dahil siya ay ulila, siya ay pinalaki at pinag-aral sa isang kumbentong pinamamahalaan ng mga Madreng Carmelita at siya ay nanatili doon hanggang siya ay 22 taong gulang. Magkasama silang mag-asawa na nagpundar ng tahanan nila sa Taranto, Italia. Noong si Paolo ay punong-puno pa ng intelektual na sigla at malusog pa, bigla siyang tinamaan ng matinding karamdaman. Nagkaroon siya ng tuyong pleurisy o pamamaga ng tissue na bumabalot sa baga at noong tagsibol ng 1950 ay malapit na siyang mamatay. Ang mga doktor sa katunayan sa kalaunan ay nagpahayag na wala na silang magagawa para sa kanya. Isang Sabado ng gabi noong Abril alas 10 ng gabi, dalawang lalaki ang kumatok sa pintuan ng kanyang bahay. Nagpakilala sila. Si Otelio Risaliti ay isang opisyal sa hukbong dagat o Navy at ang isa ay isang lalaking nagngangalang Carlo Lusardi.
Dahil hindi sila kilala ng asawa ni Paolo na si Maria, siyempre ayaw niyang papasukin sila sa loob ng bahay dahil mag-isa lang siya kasama ang kanyang dalawang anak at ang kanyang asawang may malubhang karamdaman. Sa oras na ito, siya ay malubha ang sakit at nagkaroon ng napakataas ng lagnat sa loob ng 2 linggo. Minsan siya ay nahihibang at tila nasa pintuan na ng kamatayan. Iginiit ng dalawang lalaki na nagsasabing, "Pinadala kami ni Padre Pio at kailangan naming magrosaryo para sa lalaking may malubhang karamdaman dito." Ni hindi man lang narinig ng kawawang babae ang tungkol kay Padre Pio, kaya hindi siya sigurado kung ano ang gagawin. Sinabi niya sa mga lalaki na maghintay sa pintuan at pumunta at nakipag-usap sa kanyang may sakit na asawa, na nang marinig na ang mga lalaki ay nagsasalita tungkol sa pagrorosaryo, pinahintulutan niya ito at sa wakas ay pinapasok sila ng asawa niya. Dito dapat sabihin na ilang taon bago noong 1946, 1946, bahagyang binago ni Profesor Nigro ang kanyang pananaw bilang isang ateista. Ikinagulat ng lahat nang hilingin niyang makipagkita sa Arsobispo ng Taranto, si Monsignor Bernardi, kung saan ipinahayag niya kung paano siya nagkaroon ng isang uri ng pangitain kung saan naaninig niya ang anyong tagiliran o ang profile ng mahal na Birhen. Pagkatapos ng pangitain ito ay nagsimula siyang dumalo ng misa, kahit na hindi siya regular na pumupunta dati. Maipapalagay natin na ito ang dahilan kung bakit niya hinayaang pumasok sa kanyang bahay ang dalawang estranghero na gustong magrosaryo para sa kanya at sa pamamagitan ng mahal na Birhen. Pinagbigay alam ni Santina, ang anak ni Paolo noong panahong iyon, ang sumusunod na nangyari. Ayon sa kanya, nakikita ko na parang kahapon lang ang dalawang lalaki, si Risaliti na nakasuot ng puting uniforme at si Lusardi, parehong nakaluhod at sama-samang taimtim na nagrorosaryo. Subalit habang sila ay nagdarasal, hindi mapakali si tatay at sinabi kay nanay, "Maria, paalisin mo ang praileng nakatalukbong na iyon sa paanan ng kama." Walang sinabi si nanay. Naisip niya na ang pangitain ay marahil dahil sa kanyang mataas na lagnat. Bago umalis pagkatapos ng rosaryo, ang mga espiritual na anak ng padre ay maingat na nakiusap kay Maria na tumanggap ng pera. Sabi nila, ito ay ipinadala ni Padre Pio. Kakailanganin mo ito sa susunod na linggo para mabayaran ang paglalakbay ng iyong asawa patungo sa San Giovanni Rotondo.
Nais niyang makita si Padre Pio at ang natitira ay pera para sa mga gamot. Tungkol sa partikular na puntong ito ay nagpaliwanag si Santina. Sabi niya, parang alam ni Padre Pio na ginastos namin ang halos lahat ng pera namin para makabili ng penicillin na napakamahal noon. Nang sumunod na Lunes, mas bumuti ang may sakit, bumaba na sa normal ang temperatura niya at namangha ang mga doktor. Ang kanyang kalusugan ay bumuti ng husto, kaya nung Huwebes, pagkaraan ng 3 araw, sa ganap na 9:00 ng umaga, sina Risaliti at Lusardi ay dumating upang kunin si Profesor Nigro at ihatid siya ng taxi patungo sa istasyon ng tren ng Taranto. Dahil masigasig niyang nais na makilala si Padre Pio, kaya ginawa niya yon. Kinagabihan ay nakarating sila sa San Giovanni Rotondo at ang tatlong lalaki ay magkakasamang tumira sa isang maliit na puting bahay sa kanan ng paakyat sa daan patungo sa monasteryo. Kinakabukasan, Biyernes, dinala nila siya sa sakristiya kung saan nagpapakumpisal si Padre Pio sa mga lalaki. Sa pagtatapos ng mga kumpisal, lumabas si Padre Pio mula sa tabing na ikinukubli siya sa paningin ng mga nanonood ng mga tao doon. Ang tatay ko, sabi ni Santina, ay agad na nakilala ang praile na noong nakaraang Sabado ay nakita niya sa paanan ng kama habang nagrorosaryo. Lumapit agad sa kanya ang tatay ko at napaluhod, umiiyak. Tinulungan siya ni Padre Pio na tumayo, hawak-hawak ang kanyang mga pulso at sinabi sa aming dialekto, no, may sarili silang lengguwahe. Kung iiyak ka, hindi na ako pupunta sa iyong bahay. Kinakabukasan ay nangumpisal si tatay sa santo na nagbalik sa kanya sa biyaya ng Diyos at tinanggap siya bilang isang espiritual na anak. Agad siyang naging ibang tao. Araw-araw siyang dumalo sa misa at tumanggap ng banal na komunyon. Ang padre ay patuloy na naging malapit sa kanya sa mga unang hakbang ng kanyang panibagong pamumuhay. Dumating siya sa paraang espiritual sa pamamagitan ng bilokasyon upang bisitahin siya sa bahay. Sa kanyang paggaling, minsan ay sinabi sa akin ni tatay, sabi ni Santina, "Santina, ipinapatong ni Padre ang kanyang kamay sa iyong ulo." Pagkatapos noon ay madalas ko na siyang nakikitang umiyak dahil sa kanyang mga nagawang kasalanan. Sinikap niyang makabawi sa pamamagitan ng pagkakaakay sa mga tao sa Diyos at gayon din kay Padre Pio. At dito nagtatapos ang patotoo ni Santina Nigro sa San Giovanni Rotondo noong ika-10 ng Mayo 2005.
At yan po ang istorya na nais kong ibahagi sa inyo ngayong araw kung saan nagbalik loob ang isang ateista sa pamamagitan ng tulong ni Padre Pio. At sana'y naibigan po ninyo ang istoryang ito at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At maaari rin niyo kaming suportahan sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga donante o taga-abuloy na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa ay makakamit nyo. Depende po ito sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. Ang pamamagitan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account. At maaari rin po via GCash, via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat din po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na walang sawa pong nagbibigay suporta sa aming apostolado dito sa YouTube. Bahala na pong gantihan ang inyong kabutihang loob ng ating Panginoon Diyos. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E